Yun, nakasilong lang tayo dito, may tapat ng Hyundai. Ayan. Service nila dito. Dati ganyan lang tayo, oh. So, sobrang lakas kasi ng ulan. Dito tayo sa Cabanatuan, ayun. Na-stock up na tayo dito. Eh, no choice na tayo. Ayun, nag na ako. Kapote na ako kasi Laguna pa tayo uwi. Anong oras na, gagabihin tayo. Kaya no choice tayo. Thank you mga boss! Bomba tayo, bomba! Nung huminto kasi tayo kanina, nagpapabomba sila. Eh syempre, iuna ko muna na kwan, <laughs> na lumihis muna. Bago tayo magbomba, sabi ko pagpaalis na lang. So thank you dun sa nagpa-kwan sa atin, nagpa-silong. Ayan. Nakisilong tayo sa kanila eh. So thank you sa kanila. Uy, grabe. Ulan-ulan.